Happy fiftieth wedding anniversary, Nanay and Tatay Ben.
Happy fiftieth wedding anniversary, Nanay and Tatay.
Uh, Nay, uh, maraming salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo. Uh, ganun din kay Tatay. Hope na, kwan na more years to come to celebrate.
More years.
Once again po, Tatay and Nanay, uh, happy fiftieth wedding anniversary.
Happy golden anniversary, Nanay and Tatay. This is it, Pansit. <laughs> Uh, we are very happy and blessed na umabot tayo sa ganito. And we love you very much. Thank you for everything. Love you very much.
A happy fiftieth wedding anniversary, Nanay Gloria, Tatay Ben. Because of you, dito po kami, lumalaban sa buhay. We pray sa kalusugan po ninyo palagi at sa kabutihan ng pamilya. Keep going po. We love you very much.
We love you very much.
Happy fiftieth wedding anniversary, Tatay and Nanay. Congratulations. We are wishing na mas humaba pa yung life natin. Um, marami pa tayong magawa together. And congratulations, Tatay and Nanay.
Happy fiftieth wedding anniversary, Tatay Nanay.
Happy fiftieth wedding anniversary, Tatay and Nanay.
Sana'y ah, marami pa kayong anniversary na mai-celebrate together with us. Uh, blessings to come po sa inyo. We love you all.
Good health din po, Tatay and Nanay. We love you.
Kung tayo ay matanda na,
Actually, na, nung araw, nanay, ang tawag ko sa'yo, Ling. <laughs> Pero nabago na, nung malaki na yung mga bata, naging nanay na. At yun na rin ang nakasanayan natin hanggang ngayon. Salamat. At paano, mayroon man dumating na mga pagsubok, naiwasan natin yon.
makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin.
Sa pinakamamahal kong asawa, Tatay Bin, unang-una, papasalamat ako sa Panginoon at ikaw yung, yung naging asawa ko na binigay niya. Wala akong masabi sa iyo kasi nasa iyo na lahat. Pinakita mo ang sakripisyo mo para sa ating mga anak para matapos silang lahat. Mahal na mahal kita.
Kung maputi na ang buhok Ko. Pagdating ng araw,
Ang inyong buhay bilang mag-asawa ay naging saksi na ang tunay na pag-ibig ay hindi nagtatapos sa salitang "I do," kundi sa araw-araw na pagpili na magmahal, magpatawad, at magtiwala.
ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm.
Salamat sa'yo dahil sa pinagtiyagaan mo rin ako at pagmamahal mo rin sa akin. Kaya yun, salamat, salamat. At, uh, Nay, mahal na mahal kita. Um, may awa ang Diyos, lahat ng ating mga nagawa na at saka gagawin pa, sana'y patnubayan ng Diyos lagi at ating mga anak at mga apo.
Na ang buhok ko,
For Tatay Ben, you may now give your jubilarian kiss and hug to Nanay Gloria.
buhok ko.